Hello, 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 hello mga kasimple. Andito pala tayo ngayon sa laundry room namin, no? <laughs> So, ito na nga, no? Kakatapos lang natin magpuyamo sa mukha og ano sa tatawag ana, nag-exercise. Exercise pala ako, guys. Human na kasi di off ko today. So, sabi ng followers ko, "Madam, mabuti ka pa, sumasahod ka sa Facebook, sa YouTube." Sa YouTube, actually guys, hindi pa ako sumasahod. Ano pa, bago ko lang nakuha yung $100 na threshold ko sa YouTube ko. Bago lang talaga. Sabi ni YouTube, ano pa, isi-send niya ngayong March. March pa, next month. So, matagal-tagal pa yon. Pero okay lang, at least, alam ko na na parating na siya. Ganun lang talaga, guys. So, sabi ni ma'am, "Mabuti ka pa kasimple, lagi kang nagpo-post ng mga videos mo about sa mga ano, paano mo yan ginawa noong nagsimula ka, paano daw ako nagsimula pag-vlog," ganun. So, unang-una sa lahat, ano to, legit to, organic ang aking pag-share sa inyo kung paano ko ginawa ang aking pagba-vlog. So, hindi ako marunong mag-vlog, guys. At ako, ano lang ako noon, followers ako noon, mahilig ako manunood ng mga vlogger talaga, lalong-lalo na yung mga, naku, yung mga sikat na vlogger, naku, ano talaga ako guys, napaka masiyahin akong tao, maliit na bagay, masayahin ako. Tapos, hindi ako mahilig mag-bash sa mga tao. So, pinapakinggan ko yung mga videos, lalong-lalo na yung mga inspirasyon na video, nag-ano sila, naka-earning sila ng mga malalaking earnings, ganun. So, sabi ko, itry ko kaya mag-vlog, no? So, hindi na kailangan natin mag-invest, no? Sabihin nila, ay, kailangan mo ng camera, yung magagandang camera, kailangan yung mga mamahaling camera or ano. No, hindi mo na kailangan. Ang kailangan mo lang, mga kasimple, is basta may cellphone ka na with camera, no? So, gagamitin mo pag video. Tapos, may internet ka. Kasi, kailangan mo ng internet na kailangan mo mag-post ng video or sa data. Pero ang data, pura dako magay gasto nimo ana, no? Ano, so, or ano, basta mapalit kag load, ingana, bibili ka ng load para mag-post lang ba. So, yun lang. Nagsimula ako dito sa Amerika ng pagba-vlog, mga kasimple. Kasi I was OFW before kami nagtagpo ng aking asawa, ay mahilig ako manood ng mga videos. Oo. So, yun na nga. Sabi ko sa asawa kasi naiinip na ako dito sa bahay, guys. Wala na talagang ano, guys. Murag magkaburyong naman akong utok ba. Naku, wala naman akong ginagawa dito sa bahay. Gusto ko mag-video-video, ganun. Kahit hindi naman talaga ako magaling mag-video, guys. Oo. So, hindi tayo magsisimula sa kagalingan, mga kasimple. Magsisimula tayo sa hindi tayo magaling, ho? So, isi-share ko lang sa inyo. Nagsisimula ako, ang ginawa ko noon is, ginawa ko tang unang-una talaga ginawa ko is YouTube. YouTube. Sabi ko sa asawa ko, Ang hirap ma-monetize sa YouTube. Oo, sabi ko sa asawa ko, "Pang, mag-create ka ng YouTube sa akin." Sabi niya, nag-create ang asawa ko sa akin. Tapos ang asawa ko, hindi pa yan sasali sa akin sa video-video. Oo, sabi niya, hindi ako sasali sa mga video-video. Kasi ang asawa ko talagang private talaga yan. Hindi yan siya, ano, hindi yan mahilig mag-share-share. Oo. Hindi yan mahilig mag-video-video, lalo na sa Facebook. Kaya ayaw niya. So, ang ginawa ko niya, mga kasimple, nagsarili lang talaga ako. Ako lang mag-isa nag-video-video, nagyaw-yaw, kahit walang alam, ganon. Kahit basta, yung ginawa ko lang, nag-video-video ako ng sarili ko, ang mga story na sinishare ko, ganon. Yung sinasabi nila na wag mo i ano yung sarili mo kasi hindi ka artista. Hindi yan totoo. Oo, ang gawin mo lang is yung best mo, yung makakaya mo, kung anong talent mo. Pwede kang mag-cooking, pwede kang yung daily routine mo, kahit ano pwede natin magawa, no? Basta wag lang tayo magawa ng mga copyright video. So, nagsimula ako sa YouTube talaga, mga kasimple. Hindi pa ako nag-ano ng Facebook, hindi pa ako active sa Facebook noon kasi hindi ko naman alam na may earnings pala dito sa Facebook. So, ayun na nga, hanggang sa kahit nauna ang YouTube, si Facebook ang nauna nakasahod ako. So, alam niyo, mga kasimple, kahapon, sabi ni Papang Kano, kasi si Papang Kano ang naka-receive ng email doon sa mailbox namin, ng letter from Facebook. Oo. Kasi si Facebook, kapag every year, every year, mga kasimple, pinapadala yung Facebook ang earnings natin, kung magkano yung earnings natin sa every year. So, yung papel na yon para yon ano natin sa tax, ibigay natin sa tax, oo. I-remit natin kung magkano yung sinasahod natin sa Facebook, magkano yung sinasahod ko sa employer ko dito sa Amerika, ganon dito sa Amerika. So, yun na nga, balik tayo sa pagkakaroon ng, ano, so, tips ko sa inyo. So, yun, simple lang. Simplihan lang ang gagawin. Hindi po yung ano talaga, kailangan mag-invest ng ganito, bibili ka ng magandang camera para lang magkaano ka. Hindi yan, mga kasimple, kasi ako, cellphone ko lang talaga. Yung binigay sa akin ng asawa ko na cellphone, yun ang pinagbi-video ko. Yun. So, confident lang talaga, no? Tapos, huwag mahiya, ganon. Hayaan mo kung may nagbabash sa'yo, okay lang yan. Talagang kapag i-bash ka na, ibig sabihin nun, artista ka na. <laughs> Oo, totoo yan. So, joke lang, mga kasimple, no? So, yun. Ano lang, huwag kang mahiya, no? So, gawin mo lang ang nararapat. Basta, huwag tayong mang-bash, huwag tayong magagalit sa kapwa nating creator. Yun lang masasabi ko sa inyo. Continue, continue kung anong mga goal na gusto mo. So, i-continue mo lang, guys, talaga yung ano nyo, mga pangarap nyo ma-monetize. Mag-post kayo, be consistently mag-post. Ako kahit sobrang busy ko dito sa Amerika, pinagsabay ko yan lahat.
Ginahinan ko talaga ng oras ang aking pagbibideo, pag-iisip kung anong content, ganun. Minsan na nga yung mga basher ko, kino-content ko na. Pero pag silip ko, parang maganda yung views doon ba. So, ano ko, doon ako mag-focus. <laughs> Kasi sa views tayo ngayon eh. Kaya yun lang mga kasimple, simple lang ang mga video. Simple lang talaga ang ginagawa kong video. Walang ano, wala, kasi may nagsasabi sa akin, ang ganda ng ano mo, yung ano ng camera mo, siguro maganda rin yung ano mo, yung video, yung camera mo na ginagamit. Hindi ako, cellphone lang to, binigay sa akin ng aking asawa, yung iPhone na cellphone. Yon mga kasimple. Ayan, maraming salamat sa mga tanong na yan. Simplihan lang talaga, be consistently, basta may confident ka, huwag ka mahiya. Hayaan mo yung mga relatives, friends, kaibigan, or sino pa man dyan ang ano natin. Basta hindi natin sila inanuhan ng mga salita kung ano-ano. So, gawin mo lang ang nararapat na. Mag-create ka ng video, kung anong talent mo, anong pwede mo ipalabas sa video mo, nasa sa iyo yan. So, from the heart, gawin mo po ang ano mo, video mo. So, kung mayroon din matutunan sa iyo ang mga followers mo, maganda yon. Ayan. So, kung pwede ka mag-joke-joke, pwede. Lahat ay pwedeng gawin. Basta lang ayaw pasobrahin, no? Kanang maghubad-hubad diya, no? Pero, yun lang mga kasimple ang i-advise ko sa aking mga followers. Continue, continue lang. Be consistently pag-post ng videos kada araw. No? Kasi ganun yung ginagawa ko hanggang sa monetize ako. So, maraming salamat. Thank you, thank you, thank you sa lahat ng laging sumusuporta sa akin. Ayan, marami pong salamat.